Lah. O, ano naman yan? Yan si Tisoy. Sige. Lah, ano yun? Lah, may aso. May aso ko. Taco. May aso. Up! Wag! Wag! Wag yan, palo kita. Wag! Shh! Palo! <laughs> Wag dyan, wag! Wag! Ano na pinakalaman, oh? Wag ko. Wag! Shh! Bawal yan. Bawal manira ng gamit. Bawal. Ha, bawal ha. Bawal. Nagalit si Ate Jenny, ha? Bawal manira ng gamit. Ano yan? <laughs> Huli ng ano, insekto. <laughs> Ah, ano yan? Wala. Wala ka. Yan naman pinagtripan mo. Pagalitan ka ni Kuya Jumar niyan. Sira yan. Wag, wag ko, wag. Taco, wag. Wag, Taco. Taco. Palo, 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 palo. Palo, palo. Uy, uy, uy. Di pagpaluan man. <laughs> Hinihingal ka na, oh. Grabing hingal mo. Tama na, pahinga ka na. Grabe, kanina pa siya takbo ng takbo eh. Walang tigil takbo. Labas na. Pahinga ka na, sobrang hingal mo na. Wawa naman Taco, hingal-hingal oh. Hingal niyo. Tama na. Tama na kasi. Up. Up. Psst. Psst. Wag. Wag yan. Wag yan. Sige, wag yan.
Palo ni Ate Jenny. Nira ng gamit, ha? Ito, pamalo Ate Jenny, oh. Ano, grabe makatakbo, oh. Ah! Ah! Taco, kulit! Hala. Hala, sobrang hingal na niya, oh. Hala, hinihingal ka na ko. Tama na, tama na. Tama na ang likot. Ano ba yan? May bukas pa. Bukas naman maglikot. Halak ka. Halak ka. Ka. Labas ka na dyan. Uy. Sobrang likot ni Taco. Oh. Labas na, labas na. Oh. <laughs> Dali, dali, ito laruan mo. Halika na. Shh. Hingal-hingal siya. Oh. Grabe, oh. Hindi na pa siya takbo-takbo. Wah! <laughs> Ala. Tama na. <laughs> Pakindat-kindat pa. Kindat-kindat ka pa. Halika na. Hingal na po ako. Likot-likot ko po. Tama na, tama na. Taco. Hingal na hingal siya. Sobrang likot. Likot ni Taco. Ah! Wow! Ay, Taco. Okay, hinihingal din sa'yo. Halika. Psst. Hoy! Tama na kasi ko. Tama na, kanina ka pa. Huwag mong sirain yan, ha? Hingal na hingal na siya. Tama na, tama na. Hingal na hingal siya. Nakakita ng insekto. Nakakita ng insekto. Ko. Pahinga ka na. Inom ng tubig doon ko. Inom ng tubig, inom ng tubig. Walang kapaguran, oh. Kita, halhal na, oh. Hingal-hingal, oh. Halhal, oh. Grabe yung pagod niya, oh. Hindi na pa, walang tigil sa katakbo. Ano yan? <laughs> Insekto. Ah. Tara na ako. Tama na, tama na. Tama na. Ay, grabe, oh.